Pagiging state witness ng mag-asawang Discaya sa flood control issue depende pa ayon sa DOJ. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Pag-aaralan pa ng Department of Justice ang posibilidad na maging state witness ang kontraktor na sina Pacifico Curlee Discaya at asawa nitong si Sarah. Kasunod ito ng mga ibinunyag ng mag-asawa sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong Lunes at pagharap sa Kamara kahapon kaugnay sa mga anomalya sa flood control projects ng pamahalaan. Sa ambush interview, sinabi ni DOJ spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano na depende pa ito sa magiging bigat ng kanilang testimonya.
That is a discussion that's being held here in the Department of Justice. On the one hand, pwede po sila maging state witness kung hindi nga sila most guilty. At yung testimony nila is absolutely necessary for the case to stand in court. Kaso nga lang po, ang lumalabas po sa mga statements nila ay mukhang kakuntsaba na nila from the very start. Yung mga contractor, pati yung mga ibang politicians, at before po yan sa implementation ng project. Kaya kung sa ganung paraan ay magiging co-conspirator sila, and in a co-conspiracy or in a conspiracy, the guilt of one is the guilt of all. Meaning to say po, kung yung kasama nila sa conspiracy ay most guilty, sila din po ay pwedeng ituring na most guilty.
Bago niyan, sinabi ni Clavano sa Bagong Pilipinas Ngayon na tila pinalalabas ng mag-asawa na napipilitan lamang silang magbigay ng porsyento sa mga politiko. Gayong alam na nila kung magkano ang hatian bago pa man ipatupad ang proyekto. Samantala, nanindigan ng Justice Department na kailangan munang ibalik ng mag-asawang Discaya ang mga perang kinita sa gobyerno sa iligal na paraan.
But again, that is subject to one very big condition already imposed by the Secretary, which is kailangan muna nila isauli yung pera para masimulan po natin yung usapang state witness. Kasi po, ang sinasabi po ni Secretary, hindi naman po natin pwedeng hayaan sila na, to get a good laugh out of this na maging state witness sila and still may unjust enrichment on their part. Alam naman po natin, and that will be seen and validated through all the documents that will be established by the Truth Commission that is going to be established by the President, na kung gaano karaming pera ang nakuha nila in a very illegal manner. So that will also be verified by the BIR and all those agencies that may have documents regarding their transactions.
Una nang ibinunyag ni Curlee Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na nasa 10 hanggang 25% umano ang hinihingi sa kanila ng mga politiko at opisyal ng DPWH bilang kickback sa mga nakukuhang government projects. Samantala, natanggap na raw ng DOJ ang kopya ng request ng DPWH para maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa dating USEC na si Roberto Bernardo at inaasahang pipirmahan na rin agad ito ngayong araw. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manjairus Peñaflorida, TatakRMN.